Magandang araw! Halina at gawin nating kapaki-pakinabang ang araw na ito, sa tulong ng mga aralin, na ating matututunan ngayon. Ang musika ay ang pagsasama-sama ng tunog at katahimikan. Ang dalawang ito, ang elementong bumubuo sa isang awitin. Alam mo ba ang kaibahan ng dalawa? Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang matutuhan ang pagkakaiba ng tunog at katahimikan. Ang tunog ay ang naririnig ng ating pandinig. Ito ay may iba't ibang haba. May dalawang uri ito, mahaba at maiksing tunog. Narito ang ilang halimbawa ng mga bagay na may maiksing tunog. Tunog ng tambol, tunog ng marakas, at tunog na likha ng dalawang kawayan o patpat. Ang mga sumusunod naman, ang ilang halimbawa ng mga bagay na may mahabang tunog. Sirena ng ambulansya, kalambang ng kampana, at tunog ng kutsara at tinidor. Ang katahimikan naman, ay hindi naririnig ng ating pandinig. Ito ay may kumpas na walang tunog. Tinatawag din itong pahinga, o rest. Sa musika, may iba't ibang uri ng mga simbolo, na may tunog at walang tunog. Ang mga simbolo na may tunog, ay tinatawag na nota. May bilang ng kumpas, na katumbas ng bawat nota. Buong nota o whole note, na may apat na kumpas. Kalahating nota o half note, na may dalawang kumpas. Kapat na nota o quarter note, na may isang kumpas. Kawalong nota o eighth note, na may kalahating bilang ng kumpas. At kalabing-anim na nota o sixteenth note, na may sangkapat na bilang ng kumpas. Ang mga simbolo naman na walang tunog, ay tinatawag na pahinga o rest. May bilang din ng kumpas ang bawat pahinga. Buong pahinga o whole rest, na may apat na kumpas. Kalahating pahinga o half rest, na may dalawang kumpas. Kapat na pahinga o quarter rest, na may isang kumpas. Kawalong pahinga o eighth rest, na may kalahating bilang ng kumpas. At kalabing-anim na pahinga o sixteenth rest, na may sangkapat na bilang ng kumpas. Mahalagang matutunan ang pagkakaiba ng katahimikan at tunog, upang mas mapahalagahan natin ang isang elemento, na nagpapaganda ng ating mga awitin at musika.
Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.